May keyword pa rin tayo makuha dito guys. Guys, kung makikita nyo, may name yung is, yung ne is 4. So, wala na dito. X na tong dalawa. Hello mga chinggo. Isang magandang araw nga po sa inyong lahat. Ngayon po ay magre-review lang tayo ng mga EPS TOPIK exam. Disclaimer lamang guys, hindi po ako isang professional na tagapagturo. Ang gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko nga ba naipasa yung EPS TOPIK exam kahit konti lang yung ating vocabulary. So, let's go! So dito guys, ito yung tinatawag na pictures and vocabulary. Ito yung pinaka madali sa exam. Pag nakikita nyo to, kung mag-exam kayo ng PBT, dapat ito yung unahin nyo para kasi sa exam ay konti lang yung oras natin. Kailangan natin unahin yung mga madali lang sa atin. Halimbawa ito, 다음 그림을 보고 맞는 단어를 고르십시오. Look at the picture and choose the correct word. 다음 그림을 보고 맞는 단어를 고르십시오. Look at the picture and choose the correct word. Word is 단어를 word 고르십시오 to choose. 다음 그림을 보고 look at the picture. Oh. 1번 number 1. 피아노를 쳐요. Nagpa-piano ba daw? Piano. Kung makakabasa niya kayo ng kahit kung makakabasa na kayo ng Korean guys, madali lang to sa inyo. Piano. Piano. 피아노를 쳐요. Nagpa-piano ba daw? Nagpa-piano. 음악을 들어요. 음악을 들어요. 음악 is music. 들어요 is to listen. Listening a music. Number 3 is 사진을 쳐요. 사진을 쳐요. Taking a picture. So, ang tamang sagot ay number 3. Number 3 yung tamang sagot natin guys. Ang number 4, 외국어를 배워요. 외국어를 배워요. Hindi po. Ang 외국어를 배워요 is 외국 is foreign language 외국어. 배워요 is to learn from the word of 배우다. So, number 2 natin guys, Chukgu heo. Chukgu heo. Nagsasoccer ba daw? Chukgu is soccer. Soyong heo. Soyong is to swim. Tennis를 쳐요. Naglalaro ba daw ng tennis? Hindi. Chajongo. Chajongo is bicycle. Kaya ang tamang sagot natin, kahit ito lang yung kahit ito niya lang yung basahin nyo guys, alam nyo na yung sagot, chajongo rule. Pag alam nyo itong vocabulary na to, kahit hindi nyo na yan basahin. Tip, para ang technique natin kasi guys, yung oras, kailangan makatipid tayo sa oras kasi konti lang yung binigay sa atin na oras. 자전거를 타요. Tayo is to ride from the word of tada. So ayan guys. Yung number 3 natin guys, picture sa vocabulary pa rin. Golf. Golf pa daw? Golf. So, golf yung tamang sagot. Ito guys, yun, yung technique guys sa exam guys. Kahit hindi nyo na yan basahin yung pag alam nyo to, golf. Pwede na yan. Yan yung strategy natin na gawin. Nunggo. Nunggo is basketball. Soyong is to swim pa rin. Chukgu is soccer. Kaya wala dyan ang tamang sagot yung number 1. Proceed na tayo sa number 4 pag ganun guys. Pag alam na natin yung golf, marunong na tayo magbasa. Basta makaano talaga tayo sa oras. Dito sa number 4 guys, about naman to sa pera nila dito sa Korea guys. Kung marunong na kayo magbilang guys, madali na lang to sa inyo. Halimbawa ito guys, number 1 is 10만원 짜리 수표입니다. Number 2 is 100만원 짜리 수표입니다. Number 3 is 1000만원 짜리 수표입니다. Number 4 is 1억 원 짜리 수표입니다. Kunting review lang tayo guys is ship is 10, back is hundreds, chun, ay, hirap magsulat. Chun is 1,000. Pasensya nyo na yung sulat ko guys ah. Mahirap talaga magsulat sa ano. 10 man is 10,000. Up. Man is 10,000.
Shipman is 100,000. 100,000 Shipman. So yung tamang sagot natin guys is Shipman. Shipman, ito lang yung keyword natin guys. Oh. Shipman. Oh. Shipman. So ito yung tamang sagot natin, yung number 1. Bigmanon is million. Bigmanon is million. Chunmanon is 10 million. Irok is 100 million na yan guys. So ito lang yung keyword natin guys. Shipman big is 100,000. Okay. So dito guys, sa number 5 guys, number pa rin yung ginagamit at mayroon na din silang counting units. Ito guys, basahin lang natin. 구두가 다섯 켤레 있습니다. Number 2. 구두가 여섯 켤레 있습니다. Number 3. 구두가 일곱 켤레 있습니다. Number 4 is 구두가 여덟 켤레 있습니다. 구두 is yung shoes, yung formal shoes yan guys. 구두 is formal shoes. 다섯 is number is 5. 여섯 is number 6. 일곱 is number 7. 여덟 is 8. So may keyword na tayo guys. 다섯. Yung 켤레 is yun yung ginagamit ng counting units, lalo na sa sapatos. Counting units yan guys. Mag-aral din tayo ng mga counting units guys para madali lang sa atin yun. So, pero yung keyword talaga natin dito guys, yung 다섯. Itong 켤레 is pair of shoes, 5 pair of shoes. 구두가 다섯 켤레 있습니다. Meron daw 5 pair of shoes. So, tamang sagot is number 1. So, dito sa number 6 guys, about naman to sa pamilya at may number pa rin silang ginagamit. So, basahin lang natin. 우리 가족은 모두 4명입니다. 할머니, 부모님, 저, 그리고 여동생이 있습니다. Number 2 is 우리 가족은 모두 4명입니다. 할아버지, 부모님, 저, 그리고 남동생이 있습니다.
우리 가족은 모두 5명입니다. 할머니, 부모님, 저 그리고 여동생이 있습니다. Yung number 4 is 우리 가족은 모두 5명입니다. 할아버지, 부모님, 저 그리고 남동생이 있습니다. May keyword pa rin tayo makuha dito guys. Lima sila katao guys. Dito guys, kung makikita nyo, may name yung is, yung ne is 4. So, wala na dito. X na tong dalawa. May tasot. So, yung tasot is 5. 5 yan guys. May tasot din. So, nandito sa dalawa yung sagot. So, X na natin yung dalawa. So, i-explain lang natin ng konti. So, dito guys, uri kajogun modo nimyong imida. Sa aming pamilya, uri kajogun, sa aming pamilya daw, uri kajogun modo nimyong imida. Kaming lahat ay apat. Apat kaming lahat. So, mali na. Si Halmoni, si Lola, Bomonim, yung parents, Cho, yung speaker, yung ito guys, yung speaker, yung nagsalita, Kurigo at Yudong Singi, si Mida, yung kapatid niyang babae, yung nakakabata niyang kapatid. So X na yan guys. Kasi apat lang yung sinabi dyan. Dito naman sa number 2, Uri Kajugen, Mudo, Nimyong, Imda. Apat din. Harabuji, si Lolo. So, walang lolo dyan. Dahil itong yung lalaki ay yung parents niya yan. Bomonim, tama, pero walang lolo. So, X na yan. Yung number 3, Uri Kajugen, Mudo, Tasot, Myong, Imida. So, tama. Lima sila. Sa aming pamilya, Uri Kajugen, sa aming pamilya, kaming lahat ay lima. So, tama. So, tingnan natin yung kasunod. Halmoni. Halmoni is si Lola. Check. Bomonim. Check pa rin. Ito yung parent niya. Yung dalawa guys, parent niyan. Cho, yung speaker, siya. Cho, at yung Kurigo at Yodongsengi isimda. At meron silang nakakabatang kapatid. Ito. Tama. So, yung sagot natin is si number 3. Number 3. Tingnan natin sa number 4. Bakit hindi yung sagot sa number 4? Uri kajugun mudo tasot myong imida. So, tama. 5 sila. Tama guys. Tama to guys. 5. 5 sila. Pero yung kasunod, haraboji. Haraboji yung sinasabi dito. So, X na. Kasi walang haraboji dito sa picture. Walang lolo dito. X na. Ito yung wala dyan sa picture. Si Bomonim, meron. So, speaker Kurigo, Namdongseng, wala rin. Si Namdongseng. Yung Namdongseng guys, yung nakabatang kapatid pero lalaki. So, yung nakabatang kapatid nila is babae. So, kaya X din. Ang tamang sagot is number 3. Okay. So, number 7 na tayo guys. So, ito na yung iba na, fill in the blank na to guys. So, basahin lang natin. 빈칸을 도로갈 가장 알맞은 것을 고르십시오. 빈칸을 도로갈 yung keyword natin is fill in the blank. Ibig sabihin yan, 빈칸을 도로갈 is fill in the blank. 가장 알맞은 것을 고르십시오 is piliin daw ang pinakatamang sagot. Piliin ang pinakatamang sagot. So, basahin natin yung number 7. 취미는 낚시예요. 저는 낚시가 정말 blank. 그래서 시간이 있을 때 항상 낚시를 하러 가요. Number 1, 슬퍼요. Number 2, 좋아요. Number 3, 맛있어요. 재미없어요. Number 4. Number 1 is too sad. Number 1 is too sad yan. Too sad. 좋아요 is to like. Number 3, 맛있어요 is delicious. Delicious. 재미없어요 is not fun. So, explain lang natin. 취미는 낚시예요. Ang aking hobby ay pangingisda. 취미 is hobby. 취미 is hilig.
낚시예요 is pangingisda. Pangingisda. 저는 낚시 정말 좋아요. 좋아요. So, gusto niya daw yung pangingisda. I really like fishing. 저는 낚시예요. I really like fishing. 정말 is really. 낚시가 is fishing. 저는 낚시가 정말 좋아요. 그래서 시간이 있을 때 항상 낚시를 하러 가요. So, if I have a time, I always go to fishing. 항상 is palagi. Palagi. Oh, ay, mali. 항상 is palagi. Pag may oras daw siya, lagi daw siyang mangingisda. 시간이 있을 때. 시간이 있을 때 is pag may oras daw, palagi pumupunta para mangisda. So, yung sagot is to like. Yung 정말 좋아요. 정말 좋아요 yung sagot. 맛있어요 is hindi pwede. Wala sa ano. 재미없다 is not fun. Not fun pero 그래서 may ano siya dinagdag 그래서 pag may oras daw siya, lagi daw siyang pumupunta para mangisda. So, yung tamang sagot natin is si number 2, 좋아요. So, okay. So, hanggang dito lang muna tayo guys. Maraming salamat at umabot kayo dito sa video na to. Sana ay nakatulong sa inyo. Annyeong, hanggang sa muli. Tomato bayo.